Elevator.
Elevator.
Say open.
Сюда.
Open.
Давай, давай.
Open, open.
Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, быстрее, быстрее.
Magandang araw po sa lahat. Medyo late na ang vlog na to, guys. Last November twenty twenty-three pa to noong hinatid namin si Roman sa Cebu. Pero ngayon ko lang ipapakita sa inyo kasi nga nauna na yung Christmas at New Year na vlogs. Before kasi mag New Year ay marami pang mga nangyari sa buhay namin na mga vlog na hindi ko pa na-upload. So, so starting now, i-upload ko muna yung mga vlogs na yun. Itong araw na ito is yung second day namin sa Cebu. Kinaumagahan yan, hinatid ni Dmitrii si Roman sa airport. Ang plano sana namin ay magpunta ng Bantayan Island sa Cebu kasi masama ang panahon sa Cebu nung time na yan. May paparating na bagyo sa Visayas kaya nagstay na lang kami sa hotel namin dito sa Savoy, sa Mactan New Town hanggang sa mawala yung bagyo. At ayan, nagpunta nga kami dyan ng seven eleven bago kami mag-breakfast kasi may binili kaming mga personal necessities.
Garbage truck.
Garbage truck.
Yeah, that's a garbage truck. Garbage truck. Parang ma... Sobrang hangin dito, guys. At nag-start ng umulan. Ay, may bagyo talaga.
Wait. Away. Away, come on.
Again, another day.
Sing.
Raining, go away, come on, little one today. Little baby wants to play. Raining, go away. Raining, go away, come.
Yuri, eat well. Breakfast time, guys. So many.
And I like they drink right away coffee.
They have cheese also and ham.
Just we sit.
Yummy, yummy food. Puto maya with sikwate. Sobrang sarap. Going to the beach, guys. Yuri, are you ready to swim?
Mm-mm.
<laughs> You don't wanna swim? You just like eating?
I like eating.
First time.
<laughs> I like eating.
It's his first. <laughs> Oh, water.
Beautiful.
Ah, swimming pool. Yeah, we can also swim.
You want swimming pool with girls?
They also have swimming pool here, so we can also go s- to the swimming pool.
Papa, that's on the top.
Let's go to the beach! Pagkatapos nga naming mag-breakfast ay diretso naman kami sa beach para para sana maligo. Yung jeep na sinakyan namin ay free shuttle yan ng hotel namin papuntang beach. Kasama na sa binayaran naming room. Malapit lang actually ang beach, mga pwede lang lakarin pero since may free shuttle naman ay inavail na namin.
Oh, got his hair.
He likes this. Wow, so cool, right?
Давай. Ой, оба.
Morning! Actually nice. The beach is actually nice.
Here is not so windy. Here is toilet.
Papa,
Смотрите, вот мы здесь можем.
baby in the water, okay?
Окей, wait. Купаться будешь? Окей.
Baby in the water, da, da,
Да. Да.
da, uh, uh, baby in the water,
Да, малышечка.
baby on the on the water, baby in the rain.
Отлив сейчас опять. It's low tide.
Yeah.
Так, погодка такая себе, конечно. Юрчик очень хочет купаться, но я думаю, ему сейчас, сейчас он передумает. Он не любит волны и камни.
Maglalakad lang kami papuntang hotel kasi di namin gusto dun sa beach. Sobrang maulan, hindi mas hindi maganda ang panahon. At yung shuttle namin, eleven pa babalik kaya ano, lalakarin na lang namin mga ten minutes walk. Diyan lang ang hotel namin. Oh. Ulan. Punta kaming mall. Kunin namin yung sasakyan namin, tapos punta kami ng mall. Mag-shopping na lang kami at punta kami sa playground para makapaglaro si Yuri.
Rain.
Kasi wala kaming magagawa ngayon sa labas. Rainy. Sa swimming pool naman, malamig. <laughs>
A few moments later.
Yuri! We go to the playground. This is it. Your chick's favorite place. Welcome to Kids Paradise. <laughs> Can I go there? Go! No, it's like Blippi's world. Blippi! Yuri, this way. This way. Wow, so beautiful. Your chick's paradise. It's very nice here.
Трамплин.
There's trampoline.
Wow! So nice! Ow! Didn't see.
Let's go to trampoline.
Let's go jump! Like, wow! Very nice!
Whoa, dump truck.
Wow!
Oh my gosh. <laughs>
Amazing! He said, oh my gosh. <laughs> Maybe we'll make for him like this in our place. <laughs>
Very good.
Yeah. Sobrang ang natuwa si Yuri sa playground na to. Ang laki-laki. This is our favorite ramen here in Cebu. Yuri is so sad because he fall down and he dropped his popcorn. Oh. Eat, Yuri, eat. So yummy, guys.
It's balut here.
Balut. <laughs> That's not balut. <laughs> That's just egg. Yummy?
Yeah.
Mmm. Mmm. So hot. Perfect for the weather. 'Cause it's rainy now and cold. Pagkatapos naman namin mag-lunch ay bumalik na kami sa hotel at ayan nga ay sobrang lakas ng ulan, guys. At naka-receive pa nga kami ng emergency alert. First time.
<laughs>
I go maybe bring sunglasses.
Don't follow Papa. Stranger danger there. So many cars, so many cars. No car. Punta kami ng beach, guys, kasi mainit na. Maganda ang panahon. Siguro mas maganda ang beach ngayon. Sana ma- sana high tide ngayon kasi kahapon low tide at saka sobrang mahangin at medyo maulan. Pero ngayon maganda ang panahon. Wala na sigurong bagyo. Lumipas na ang bagyo. Dumaan lang ang bagyo dito sa Cebu. Yuri!
Mm.
Let's go to the beach.
Yes, go Bob.
Yeah, yeah. One, two, three. Ah!
Let's go, Mom.
Oh, ang ganda ng mga buildings dito. Sobrang ganda.
Building the house, Mama. Building house, Mama.
Yeah, they're building.
Like ten million for small
ten million for small studio. Oh my gosh.
thirty thousand square meters.
He's scared now. Scared with stranger danger. Yuri, stranger danger? <laughs>
Ginger.
It's still low tide, but the beach is much more beautiful today than yesterday because it's bright and sunny. Huh?
Man. Show you it.
Like this, where? Where this man? So, nandito na tayo guys sa beach ng Savoy Hotel. Maybe there, yeah, we go there, down. There's umbrella, umbrella and bench. Everything is free here for the Savoy Hotel guests. So, ito yung ano nila guys, beach. Low tide pa rin, pero mas maganda na ngayon kaysa kahapon. Kahapon kasi maulan, mahangin. Ngayon eh, low tide pa rin, pero okay na. Okay naman. <laughs> Yan, pwede kami magstay dito. Free na to sa hotel. Kasama na to sa binayaran namin sa room.
Huh?
Would be nice if it's high tide, yeah.
Maybe we'll high tide.
Maybe there's a beautiful sunset here. Yeah, what do you think? I wonder what that island is. Maybe it's, I don't know. It's, is it? Ayan na si Yuri, guys. Excited mag-swimming. Ah, may corals pala dito.
Mas maganda tingnan dito banda. From this side. Ah. Daming mga Korean guests dito. Mga Korean tourists. Yan na ang dalawa.
I show you.
Sini, yes,
Swim, Papa. Swim, go swim, Papa. Oh, swim, Papa.
Enough swimming there. It's very hot now.
very hot.
We go swim there in the pool, in swimming pool.
Пойдем pool.
Do you want to go swimming in swimming pool? Jumping there?
Jumping in swimming pool.
Not here. It's very hot already.
Okay, let's go.
No, Papa.
So hot.
A few moments later.
Papa waters. Papa waters. Papa, Papa, Papa waters. Papa have waters. Mama waters. Swing waters, Mama.
Sixteen, sixteen three zero, say room, room number sixteen three zero.
Morning. Room neighbors. Papa room neighbors.
Sixteen three zero.
Room neighbors. Room neighbors.
Sixteen.
sixteen three zero.
Zero.
Yeah.
Go zero. Hello. Papa coffee donut. Papa have coins. Yeah. Papa have. Papa have in there.
Here is the Robinson Supermarket.
Yeah.
Last day na namin sa araw na yan sa Cebu, kaya pumasyal kami sa labas ng aming hotel. Sobrang ganda din talaga ng Mactan New Town. Ma- Pangalawang beses na namin dito, pero talagang na, naka, namamangha pa rin kami. Sobrang linis kasi dito at hindi traffic at hindi crowded. Marami na ding mga restaurant, mga schools, mga mga malalaking supermarket at meron na ding, I think meron na din hospital na tinatayo malapit sa loob ng Mactan New Town. At may mga ano pa nga dito, mga call centers. As in, sa loob ng Mactan New Town, guys, kumpleto na talaga. Lahat ng kakailanganin mo, nandito na talaga. And very ideal siya na lugar, pero sobrang ano lang, sobrang mahal dito.
Bye bye.
High five! <laughs> High five! <laughs> High five! <laughs> So scary. <laughs> Nice. So cute. Yuri! High five! Okay. Bye-bye! <laughs> It's kinda scary. <laughs> Oh. <laughs> Your cheek's so shocked. Sobrang ganda ng mga condo dito guys. Maraming mga itinatayong apartment building dito at ayun nga ay may nag-offer dito ng condo <laughs> unit sa amin. Ang sarap sanang bumili kung may pera lang, no? Sobrang mahal naman kasi ng mga condo dito, hindi kere. Kaya doon na lang kami sa bukid kasi afford namin ang cost of living doon. Dito kasi sobrang mahal. Mas masarap doon sa bukid namin kasi sobrang fresh ng hangin. Well, lahat ng kakailanganin namin ay nasa, ano din naman, nasa Dumaguete na rin naman. In photo, it's with salad, but it's without salad. <laughs> Look at the photo there, it's with salad. Not here. Follow Papa. Where is Papa?
Nobody.
Wow!
You watching this with open eyes?
Hi guys! Magandang umaga!
Тащи.
Magche-check out na kami sa hotel na to after three days of stay here. Uwi na kami ng Negros Oriental kasi na-miss na namin aming bahay.
Yeah, yeah.
At si Baka. At ayan, dumaan na muna kami dito sa may isang restaurant guys kasi dito kami kumain ng breakfast. Hindi, hindi na kasi kami umavail ng ano, breakfast buffet doon sa hotel. At pagkatapos namin mag-breakfast ay back to the road.
Yummy.
Yummy!
Yummy? Okay.
At dumaan na nga lang din kami ng restaurant dito sa Dumaguete guys para kumain ng ano, hapunan kasi sobrang pagod na namin. Sobrang pagod ko na. Ayoko nang magluto pagkarating ng bahay. <laughs> Kaya dito na kami nag-dinner.
Chicken.
A few moments later.
Jeez.
Baka. Baka miss you so much. <laughs> Baka saying, welcome home! Your chick also miss Baka.
You miss Baka? Yes.
You miss Baka? Yeah?
You
And that's it guys. Maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod na vlog. Mag-ingat po kayong lahat. Bye!